Kaya mo flat yun. Yan ang mga ulaga. Ulaga on the move. Oh, black is black, oh. Mga puro mga nakaitim, oh. Mga mandurugas ng Pornhub City, oh. Yun yung matandang tinali, oh. Oh, balot na balot, eh, oh. Oh, yun, si Bayabas, oh. Ay. Ito mo yan, si Boy Jakol. Ah, matanda. Ah, itim na itim eh, oh. Wala yung mga ulaga akong kasama. Oh. Oh. Kala mo yung mga nakachupon ng kanilang mga bonnet eh, oh. Oh. Matandang tinali, oh. Nasayaw-sayaw pa eh, si Ulaga, oh. <laughs> Ayan na, oh. Di ba? Napakalamig. Ayan pa isang ulaga, <laughs> nakatalikod. Oh, tawid na mga ulaga. Oh. Ayan na nga. <laughs> Kaya nga, sobrang lamig. Hulaan nyo, anong oras na dito sa amin?